Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. Narito po ang kanyang katanungan. Madam, itatanong ko lang po sana kung ano ang mga sintomas ng sakit sa bato o kidney. Sana masagot niyo po ang aking katanungan. Maraming salamat. So guys, tinatanong po ng ating isang subscriber kung ano ba raw ang mga sintomas ng sakit sa bato. Pero disclaimer lang po, ang video na ito ay para sa layunin ng pagbibigay ng impormasyon lamang, hindi ito kapalit na profesional na medikal na payo, diagnosis o paggagamot. Kung mayroon kang medikal na kondisyon, kumonsulta agad sa isang lisensyadong doktor o espesyalista. So simulan na natin. Ayon sa World Health Organization, WHO, ang mga sintomas ng sakit sa bato o kidney sa mga kalalakihan ay maaring mag-iba depende sa kondisyon nito. Ngunit ang mga karaniwang sintomas ay kinabibilangan ng mga sumusunod. So, una, number 1, pagbabago sa ihi. Kabilang na ang madalas na pag-ihi, kakaibang kulay ng ihi, at paglabas ng mabula o mapula-pulang ihi na posibleng sinyalis ng dugo. So yan po ang unang sinyalis na aking nasaliksik na ayon sa World Health Organization. Number 2, panghihina o fatigue. Ang pakiramdam ng sobrang pagkapagod kahit na walang ginagawa. So ang ibig sabihin, nanghihina ang katawan kahit walang ginagawa. Kahit nakaupo ka siguro, ay nanghihina. So ayon yan sa aking nasaliksik o ayon sa World Health Organization. Panghihina ng fatigue o fatigue, no? So yung pangatlo, pamamaga. Ito ay nangyayari sa mga paa, bukong-bukong o mukha, sanhi ng pagkapuno ng likido sa katawan. So ang ibig sabihin, pamamaga dahil sa likido na pagkapuno sa katawan. Yan po ang pangatlong senyales o sintomas na aking O ayon sa WHO, no? At ang number 4 naman, matinding sakit kapag umiihi. Maaring magdulot ng kirot o stinging sensation kapag umiihi. So, ang ibig sabihin, <clears throat> may kirot, no? Masakit umihi o may stinging sensation kapag umiihi. So, yan po yung pang-apat na sintomas. At ang number 5 naman, pabalik-balik na sakit sa likod o tagiliran. Karaniwang nararamdaman ito sa ibabang bahagi ng likod o tagiliran. Maaaring maging malala kapag may impeksyon o bato sa kidney. So yan po yung number 5 na sintomas, pabalik-balik na sakit sa likod o tagiliran ayon sa WHO. At ang number 6 naman, naduduwal at pagsusuka. Isang indikasyon na maaring may impeksyon o malubhang problema sa kidney. So, ang ibig sabihin na naman, kung mayroong sintomas na ito, maaaring isang indikasyon na may impeksyon o malubhang problema sa kidney ayon sa WHO. At ang number 7 naman, paghihirap o sa paghinga naman ito. Nahihirapang huminga. Dahil sa labis na likido na naiipon sa katawan na maaring magdulot ng hirap sa paghinga. So ito rin pala ang isang sintomas ng bato o sakit sa bato, no? O kidney. At ang number 8 naman, pangangati ng balat. Kapag ang toxins ay hindi naalis ng maayos, maaring magdulot ito ng pangangati sa balat. So, yan po ang pangwalo na sintomas na pangangati sa mga balat, no? Kapag merong maaring magdulot ito ng pangangati sa balat kung merong sakit sa bato. Ayon po ito sa WHO. At ang number 9 naman, mabilis na pagbaba ng timbang. Kapag ang sakit sa kidney ay malubha na, maaaring makaranas ng hindi inaasahang pagbaba ng timbang. So yan po yung number 9, mabilis na pagbaba ng timbang.
So yan po yung lahat na sintomas na ayon sa WHO. Siguro meron pa ito, ngunit hindi lahat ay naisulat dito. Siguro. Kaya kung meron po kayong, anong tawag dito, yung paalala ko, no? Dahil ang impormasyong ito ay para sa kaalaman lamang at hindi dapat gamitin bilang kapalit ng konsultasyon sa doktor. Kung nakakaranas ka ng mga sintomas na ito, mahalaga na magpakonsulta agad upang makuha ang tamang diagnosis at paggagamot. So, ang ibig sabihin, dahil hindi po tayo isang doktor, wala po akong karapatan. Ngunit, pwede ko pong banggitin ang mga sintomas. Ngunit hindi po ako pwedeng manggamot dahil marami pong nagtatanong sa comment section na hindi daw ako doktor. Hindi ko po sinasabing doktor ako. Sinasagot ko lang po sa pamamagitan ng aking pagsaliksik doon sa mga respetado na mga institusyon kagaya ng WHO, DOH o ano pa mang mga journals, no? Hindi po ito kung saan-saan pinulot. Kaya sinasabi ko, hindi po ako doktor, ngunit pwede po akong magbahagi kung ano yung mga sintomas. Hindi po ako nanggagamot. Ang bawal po, yung manggamot ka, magbigay ka ng gamot, ganito ang pag-inom ng gamot, ganito ang antibiotic, mga ganyan po, ay bawal po yan. Labag sa batas po yan sa medisina. Kaya ang tanging maano ko lang po is yung kung ano yung tanong o sintomas, hanggang doon lang po. Hindi po tayo pwedeng lumagpas doon. Kaya doon po sa ano, sana maunawaan nyo po. Sinasagot lang po natin yung tanong ng aking isang subscriber. At ito po ay aking pinaghirapan na para makita talaga kung saang mga institusyon, kung ano. Kaya doon nakita ko sa WHO o saan-saan pa mang mga aking pinagkukunan ng aking mga reference, no? Kagaya ng Mayo Clinic, National Institute of Health, Centers for Disease Control Prevention, American Urological Association, Harvard Health Publishing, and WebMD. So yan po ang mga aking mga pinagkukunan. Hindi po ito pinulot kung saan-saan dahil hindi po tayo pwedeng magkamali ng sinasabi natin. Kaya paalala lang po, kaya kung meron po kayong mga sintomas at doon sa nagtanong na rin, kung meron pong sintomas na ito, no, hindi ko alam kung bakit naitanong ito. Kung may sintomas po tayo na nabanggit dito, agaran po tayong pumunta sa isang doktor, magpakonsulta po tayo para makuha ang tamang diagnosis at paggagamot. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ang inyong lingkod, si Ate Estela ninyo. Bye-bye!